Sa gitna ng malawak na karagatan, naroon ang Bakunawa, isang dambuhalang ahas dagat na nagtatago sa mga alon. Sa mitolohiya ng mga Bisaya, siya ang nagdadala ng takot at pagkamangha. Isang higanting nilalang na may pakpak, sinasabing siya ang dahilan ng mga eclipse. Kapag ang buwan ay natatakpan, ito raw ang Bakunawa na sumusubok na lunukin ang buwan, nagiging simbolo ng kanyang gutom at galit. Ang mga tao ay nag-aalay ng mga ritual at dasal upang mapanatili ang liwanag ng buwan at mapigilan ang kanyang pag-atake. Ang kwento ng Bakunawa ay hindi lamang tungkol sa takot, kundi pati na rin sa pag-unawa sa ating kalikasan at ang mga puwersang hindi natin nakikita. Sa bawat alon, naririnig ang kanyang kwento, isang paalala ng yaman ng ating kultura at alamat.